Game, game, game. Medyo maulan today, tsaka brownout pa. Pero umulan din naman ng biyaya. Shoutout kay Sir Ed. Ayaw niya magpatag eh, pero kilala niya na yun. Viewer natin siya, and supporter. Bumili siya ng ilang hits ng Stellar Crown. Meron din kasamang common and uncommon kung makikita nyo dun sa post natin. Kaya mo Sir Ed, shipping na yan bukas. Medyo delay lang kasi holiday sa weekend, pero makakarating din yan na safe. Good luck sa master set natin dyan. Kaya kung ako sa inyo, check out nyo na yung mga for sale natin o kaya inquire kayo, baka meron ako. Kasi yung ibang binili ni Sir Ed, hindi ko pa na napopost. Nagtanong lang siya kung available. Uy, nice one! Rabsca AR. Napakagandang art. Sleeve agad yan. Ganda ng pagkaholo din, no? Anyway, naputol tayo. DM lang kayo kung may hinahanap kayo. Baka hindi ko pa lang napopost. Lalo na pag Japanese, madami tayong Japanese eh. Yung mga nagma-master set dyan. Veluza Holo. Uy, may Yakult. So ayun. Tuloy-tuloy lang tayo sa Snow Hazard. Meron kayang SAR pa dito? O Chenpao na lang na SR? Fourth pack. Artibox. Rellor. Corvisquire. Rabsca Holo. Uy, nice one. Queening sila oh. Siyempre, sleeve din natin yan. Last pack magic. So ayun, like, share, subscribe, follow, repost, tsaka comment kung gusto nyong bumili ng cards. Medyo delay lang tayo kasi panggabi. Ayan, walang hits ang last pack magic. Pero good mood talaga tayo. Nice one.